Lubos na natutuwa si Vice Ganda sa nabalitaan niya patungkol sa pagbisita ni Kim Chiu sa family ng ex-girlfriend ni Paulo Avelino noong nasa abroad sila last month. Kumalat rin kasi sa social media na naganap ito at nalaman ng lahat na botong-boto si L J Reyes at anak na si Aki Avelino. Gusto rin nila na maging happy na si Paulo at may makakasama hanggang sa pagtanda. Kumalat rin sa publiko ang pag- pag-follow ni L J Reyes sa Instagram account ni Kim Chiu. Isa sa patunay na approve ito. Hindi naman kasi mahirap pakisamahan ang aktres. Napakabuti nito at hindi kakikitaan ng mga negatibong isyu. Mapagmahal pa sa pamilya ay ang number one na maganda sa isang babae. Hindi biro ang kanyang sakripisyo para lamang maging maganda ang buhay ng family. Kaya kung usapang future family, one hundred percent sure na maganda ang magiging karelasyon. Maganda maging karelasyon itong si Kim Chiu. Nispo ng buhay mo at magiging maganda ang iyong samahan. Hiling na nga lang ng taong bayan na ilabas na nila sa publiko. Lahat naman ay gustong-gusto sila at minahal ng sobra. Walang toxic sa kanila. Bashers lang ang magiging kalaban. Ngunit one hundred percent na napakasolid ang KimPau. Walang makakahigit, sila ang namamayagpag ngayon nationwide. Anong sa inyo rito?